Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ngayon mga kapatid, pag-usapan natin kung bakit nga ba napaka-special po ng araw ng Arafah. So maraming katanungan, bakit nga ba napaka-special ng araw ng Arafah? Bakit pinakamainam na araw ang araw ng Arafah sa buong taon? Siyempre, pag pinag-uusapan ng araw, ang pinakamainam na araw ay araw ng Arafah. At ang pinakamainam na gabi ay gabi ng Lailatul Qadr. Pero ngayon, nasa buwan tayo ng Dhul Hijjah, pag-usapan natin, ano ba ang espesyal sa araw ng Arafah? Unang-una, sa araw ng Arafah, subhanallah, espesyal sa mga nag-hajj. Sa mga nag-hajj, nagsasagawa ng hajj. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafah." Walang araw, ang Allah subhanahu wa ta'ala, araw-araw siyang nagpapalaya ng kanyang alipin mula sa impyerno. Pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala araw-araw. Pero walang araw na pinakamaraming pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinakamaraming pinapalaya ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa impyerno sa araw ng Arafah. Ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu fihi 'abdan minan nari yawm Arafah. Walang araw na pinakamaraming pinapalaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinapalabas niya sa impyerno na kanyang alipin sa araw ng Arafah. Pinakamarami na pinapatawad ng Allah, pinapalabas niya sa impyerno sa araw ng Arafah. Thumma la yadnu. Subhanallah. Thumma la yadnu. Pagkatapos ng Allah subhanahu wa ta'ala ay bababa dyan sa Arafah. Sa mga nag-hajj, bababa dyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa taas ng langit. Na ayon sa kanyang pagkapanginoon. Huwag natin tanungin paano siya bababa. Ang mahalaga, bababa siya, la yadnu, lalapit siya. Mula sa taas, bababa siya. Sabi ng ating mga ulama dyan sa taga-Arafah. Thumma la yadnu fayubahi bihimul malaika. At ipagyayabang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga anghel ang mga nasa Arafah. Pagyayabang niya. Qala ma arada haula. Hindi sila nakarating dito maliban ang hiling nila ay makamit ang aking habag at patawad. Kaya sabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ito ang dalil, ito yung katibayan na pinatawad na ang kasalanan ng mga taga-Arafah, mga nag-hajj dyan. Pero yung lahat na nag-hajj, may ipon dyan eh.
Kaya ang ito ay dalil na ang mga taga-Arafah ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi hindi kayo pagyayabang ng Allah sa kanyang mga anghel kung bakit nakarating dyan ang mga tao na nag-hajj na pagod na pagod, napakalayo ng pinanggalingan, nagsumikap na makarating sa Arafah. Maliban ang hangad nila, sabi ng Allah, ay ang aking patawad at ang aking habag. Al-maghfira wal-rahma. Kaya ang mga taga-Arafah, napakaswerte. Kasi pinapatawad ang kasalanan nila dyan sa Arafah. Kasi bababa ang Allah dyan. Subhanallah, bababa ang Allah. Kaya mga kapatid, mga taga nandyan sa Arafah, i-grab niyo ang oportunidad na kayo po ay magdua, magdua. Kaya napaka-special po. Binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng espesyal na bagay ang mga nag-hajj. Kasi ang hirap na ginagawa nila dyan, napakainit pa. Kaya napaka-special ang araw ng Arafah. Pero buong mundo, maraming pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng Arafah. Kaya dapat magdua ka dyan, dalasan mong pagdudua dyan. Plus, sa araw ng Arafah, pinakamainam na panalangin. Alam mo, araw-araw manalangin tayo, pero pinakamainam na panalangin sa araw ng Arafah. Pinakamainam na dhikr sa araw ng Arafah. Khairud du'a, du'a yawm Arafah. Pinakamainam na dua panalangin sa araw ng Arafah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. At ang pinakamainam na sinabi ko at mga propeta na nauna sa akin. Ano yun? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Araw-araw natin ito sinasabi, pero pinakamainam na sasabihin ito sa araw ng Arafah kasi napaka-special ng araw ng Arafah. Subhanallah. Kaya dalasan natin ang pagbigkas ng La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pangatlo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siyamu yawmi Arafah ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Subhanallah. Special masyado ang Arafah, no? Pag nag-fasting ka sa araw na to, biruin mo nakaraang taon at susunod pa na taon. Walang gawain na pinapatawad na ganito yung kasalanan mo. Yung nakaraan at susunod pa. Ang pag-aayuno, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng Arafah ay pinapatawad dito. Inihiling ko sa Allah, sabi niya, na pinapatawad dito ang kasalanan mo sa nakaraang taon. Hindi lang yun. At sa susunod na taon, hindi mo pa nagagawa. Ganito ka-special yung araw ng Arafah. Kaya dapat ginagrab natin, mga kapatid, ang araw ng Arafah na ito na huwag natin palagpasin. Kaya dalasan natin ditong pagdikr, pag sabi ng Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku, lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, magtakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Magpapatuloy tayo. Every matapos ang sala, bibigkasin natin yan. Takbir na yan.
Every matapos ang sala at magtatapos yan sa ika-13 ng Dhul Hijjah pagkatapos ng Salatul Asr. Tuloy-tuloy yan every matapos ang sala. Kaya grab natin ang opportunity mga kapatid, dalasan natin pagbibigay ng kawanggawa dito, pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, siyempre mag-fasting tayo, sadaka, gumawa ng kabutihan. Sa mga nag-hajj naman, talagang banatan mo na dyan ng dua. Nandiyan ang Allah subhanahu wa ta'ala, bababa siya mula sa taas na ayon sa kanyang pagkapanginoon at hindi na natin kailangan itanong anong itsura ng pagbaba niya kasi hindi natin nakita yan. Basta mahalaga, bababa ang Allah na ayon sa kanyang pagkapanginoon. So yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman kaugnay po sa pagka-special po ng araw ng Arafah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.